Ng ano.
Anong pagkakilala mo kay Reagan?
Ako ho'y bata pa ako 'pag nung panahong mga unang panahon na kayo natakbo, dadaan kayo dun, dadaan kayo dun.
Ah, 2004. Ilang taon ka na noong 2004?
14 years old po ako nun, dadaan kayo, ginaganito niyo kami sa ulo, "Oo, nene," gano'n.
Oo. Ah, gano'n.
Eh, musmos pa ho ako nun, eh, 14 pa lang ako nun ta's wala kayong kaarte-arte sa totoo lang.
Ay, gano'n. Mm.
Pasok kayo sa bahay, kamay, tapos nung panahon na hindi kayo, pinalad na makaupo, nag-bye-bye pa rin kayo, nagpasalamat kayo.
Oo.
Pero nung panahon na yun alam ko na ano, eh, musmos pa ako, wala pa akong alam sa election, eh.
Hmm. Baka 2001 siguro yun, eh, di ano ka lang no'n 11 ano?
Oho, eh, di hindi pa rin ho ako nakakaboto.
Oo. Oo.
Pero kilala ko na kayo as Kuya Reagan nung time na yun.
Hmm.
Kaya ho nung sinabi na kayo daw yung nag-aasikaso nito, sabi ko hindi ko na ho kailangan kasama at kilala ko siya, hindi ko lang ho alam ang bahay, gayon ang sabi ko.
Ah, ano pa masasabi mo sa kanya, kay Reagan?
Ako ho kasi nung nakakaboto na ako binoto ko na siya, binoto ko na siya kaya nga lang ho, eh, ba't ho ba hindi agad pinapalad ano?
Oo, oo. Ah.
<chuckles> Masasabi ko ho maraming natutulungan sa totoo lang, madaling lapitan.
Ah, anong pangalan mo?
Ako po si Pauline.
Anong apelyido?
Blancada po.
Ilang taon ka na ngayon?
33.
33, ah, yun si Pauline.